Nung kabataan ko, one to sawa yung buko sa amin sa probinsya doon sa Leyte. Pero ngayong malaki na ako, dito na ako sa Manila ang trabaho, talagang bibihira na lang makakain ng buko. Kaya ngayon guys, bibili tayo ng buko at dito nga tayo ni Manong. Ay grabe, parang expert, may pakatok-katok pa. Bayaran mo na nga yan, Whitey Man. Para kang expert. Yan si Manong, nilagyan niya ng hawakan guys. Alright, ay, sarap ng buko nito. Alright, dito ng buko guys. Uy, meron pang pa-movement. Oh, mabasag yan. Ako, wala ka talagang inumin sabaw. Alright, bumili pala ako ng Milo guys at saka yelo kasi yan yung ilagay ko sa ano mamaya buko. Alright, hinugasan ko muna yung ano buko pagdating ko sa boarding house. Alright, at binibi ako na guys kasi sanay tayo sa kabataan. Ganito lang aming ginagawa dun sa bundok pag walang dalang itak. Yan, yan, iniinom na namin yan, parang ripo ganyan no. Pero ngayon, gawin natin yung ano, lagyan natin ng Milo yan. Lamaw tawag niyan sa amin sa Bisaya ay paduga ba. <laughs> Yan, alam ng mga Bisaya yan. <laughs> Alright guys, yan no. Ang nabili ko ang buko guys, nako, hindi na sanay talaga mamili. Lamon ang tawag sa amin yan, lamon. Yung manipis lang yung ano laman. O, minikos-mikos na insan, minikos-mikos na. At yan guys, so ang nipis lang talaga ng laman. Nako, sabaw lang talagang labanan nito at nilagay na ni Insan dyan sa ano, dyan sa pitsil. Alright, alright. Yan si Insan, alright. Another one, another one. Mikos ni Insan. O, bilisan mo dyan Insan, para makakain ka na Insan. Yan, hirap guys. Napakapangit ang ating na ano, nabili. O, nilagyan ng yelo. Okay, sandakot na yelo. Uy, akala ko utot. <laughs> May Milo pala. Alright. Uy, may pa-excavation pa si Insan. Ningat-ngat na. Nilagyan na ng ano, ng Milo ni Insan. Uy, may pa, ikaw ba yan? Milo Bay? Milo Bay ba yan? <laughs> Alright, ano yan? Oh, yan. Lagyan ko na asukal guys. You know, konti lang, baka diabetes ka naman. Hindi ka talaga makaihi dyan, white man. Oh, mikos, mikos na, mikos, mikos. Oh, tikman, tikman. Uy, lami kaayo, sarap. Oh, wow, wow, wow. Oh, nilagay na sa ganyan guys sa probinsya namin, sa bundok. Diyan na kami mismo kumakain sa ano, sa mismong kanyang ano, bunga. Alright, sarap. Panalo to guys. Yan, tama lang yung tamis. Masarap to guys, Milo. Ganito ginagawa namin sa probinsya. Milo at saka asukal at yelo. Solve na solve na. Masarap. Yan, kumakain na nga ako nito guys. Ini-enjoy ko talaga ito kasi siguro mga buwan ako di nakakain ito ng buko. Kasi doon sa probinsya nasa ako sa Pangasinan, nakakain naman ako doon paminsan-minsan. Pero dito sa Manila, bibihira ako ano, makabili dito dahil mahal. Mahal ang buko, tig 45 pala yan. Basta natapon na insan. Wala na palang laman. Alright guys, at magligpit na nga ako nito kasi di ko maubos. Mamaya to, bubusin ito mamaya. Wala akong saya ni Whitey Man. Oh, di na makaakyat sa hagdanan guys. Sobrang busog. Alright, thank you for watching.